So ayan, nagdadatingan na yung mga manonood. Kasi meron dito ngayon sa amin na motorcycle racing na magaganap. Model T. Ako na lang siguro yung manonood. Si Kapapa may ginagawa sa bahay. Hello! Tingin muna tayo dito sa skate park. Dito si nakabebe natin nagpapa-slide ng mga ano nila, scooter. So mga kamama, nakikita nyo yung mga puno na yan na may mga nakalawit. Kami yung nagtanim niyan. Bale, nag-volunteer kami sa town. Kami ni Kabebe, katulong kami sa pagtatanim ng mga puno na yan. So yan, nakita nyo? Yan. Isa kami sa nagtanim ng mga puno. Ang daming sasakyan. So yun, doon tayo pupunta. Ang daming mga sasakyan. May bayad ang parking, $15. So magsisimula na yata yung racing. Motorcycle racing. Bali dito lang po ito ginaganap sa aming lugar. Kaya marami talagang manonood. Ang dami ng tao, mga kamama, bili muna tayo ng hotdog. Kasi nakakagutom. So ayan, ang dami nakapila oh.
Regular fries and a Coke. Perfect. Anything else? Awesome. 1601.
Napakadami ng pila. Paano pa tayo nito makakain?
No, I got somewhere.
So the community hall, you know where the hall is, where they do Kroger lunch.
Yeah.
Mukhang may tinda doon. Ano kaya yon? Tingnan natin. Ba't may mga jacket doon? Ang dami mga tao. Gutom na yung mga tao. Yun, no, si kabebe natin nakapila. So, oh, may laruan din pala doon yung mga animal. Oh, feeding farm. Tingnan natin to. Ano ba itong mga to? Ah, mga damit yata to. Yung mga nag-ano, racing. Souvenir ba? Oo. Mga vintage, ano, nasasakyan. Dito lang po daw ito ginaganap sa amin kaya maraming pumupuntang mga malalayo.
So, yun. May mga souvenir doon. Kaya yun, oh, may mga tinda. Ang ganda nito, <laughs> cute. Grabe, oh. Ang ganda ng sasakyan eh. Ayan, oh, ang ganda mga nakano.
Hey guys, you're just gonna have to run for
Yun, magsisimula na. Ang gaganda ng mga vintage, oh. Ano kaya ito tinitinda? <laughs> Kasi naka-open yung mga ano niya. Ayun, nagsisimula na pala yung racing. Ang gaganda ng mga ano. Tingnan natin, nagsimula na pala. Naku, umalis tayo doon sa pwesto kanina.
an early lead by Aaron Ornberg and John Gallagher coming on the inside.
Ang ganda sana doon.
They're starting to get a little bit of steam going now. Looks like Art Burgess is pulling out, or that's John Gallagher, number 66 pulling out front. Art Burgess coming around the outside. Look at that, a little passing action on the backstretch. Coming around the third turn. John Gallagher seems to be gaining the lead.
Go ahead.
Look at him go. Aaron Ornburn and Art Burgess are duking it out in second there.
Ayun, number 20.
Art's coming in. We got number 11 coming in. Look at that, number 11. Look at this. Fighting for fourth. Duking it out for fourth place. Look at this. Believe it or not, that's Alex's first time driving a Model T.
Number 55.
Oh, it looks like he's gaining the third place here. We got John Gallagher is just gaining first. Here we go, John Gallagher. Art Burgess. Look at this tight race, everybody.
Doon tayo sa magandang pwesto. Kasi hindi ko masyadong nakikita
We don't know who's going to end up out on top of this one.
yung mga nagre-race. Racing, racing motorcycle. So yan, tingnan nyo yung mga vintage na yan.
John Gallagher is though. He has a Model A Ford carburetor on his car.
Oh, ang gaganda. Meron ding mga ano niya, may mga racing din ng mga ganyan. Pero hindi ngayon.
Oh, they're warming up the bike.
So asan ang kabebe natin? Nakabili na kaya? Lipat tayo ng pwesto. Hindi ko nakikita na maayos.
Don't forget there's a petting zoo.
Dito tayo dadaan. Kasi dito mas maganda kitang-kita. Woo! Nabili si kabebe natin ng pagkain. <laughs> Gusto niya doon ako sa pila. Hindi daw ako bibilihan pag hindi ako bumalik. Yap! I'll be back, anak. Don't worry. Just 5 minutes. Give me 5 minutes, ha? <laughs> Okay. Hindi daw ako bibili ng pagkain. So, ayan, nandito tayo sa magandang spot. Saan na? Nasaan na? Ang dami niyang paligid yung mga nanonood. Hindi ko lang maipakita lahat.
1, 2.
Yan, ang dami.
John Gallagher followed by Art Burgess and Aaron Ornburn.
Ayan na. Oh, ayun oh. Ang dami nila.
Just give it a minute to bite there.
Malikabok. Dapat pala nagdala tayo ng salamin.
Ito pa yung isa. Mga motor na yan. Nag-start na. Ayan na, nagsimula na. Ayan na, ayan na, ayan na. Wow! Oh, so bilis nito. Grabe. Grabe, oh. Naku, sino kayang mauuna? <laughs> Ayun na. Ilan ba sila? 1, 2, 3. 7. Sino kayang mananalo? Ayan na, bilis talaga nito isa. Uy, grabe. Ayan na, ayan na, ayan na, mga kamama. Hindi ko lang alam kung ilang ikot. Ay! Dami ng tao, oh. Kasi marami mga dayo dito. Taga Edmonton. Whee! Nakatatlong ikot na. Oh.
Ito, nahuhuli lagi. Apat. Woo! Kapag pala tumaas yung kamay, tapos na. Yun. So yun, ano kaya susunod? Ayan. Punta na tayo kay Baka Baby, kukuhanan na natin yung ating hamburger. Pinaka-order na kaya. Grabe naman yung mga... Naku, nandun ang kabebe ko. Tamang-tama. Nandun na siya sa counter. Aray ko. Ano kaya in-order niya? Be! Ayun na. Be! Hi, I'm here. Did you get mine? Thank you. Yung drinks mo?
Tubig.
Tubig?
There you are. Have a great day.
Bread.
And I will pass you that water right now as well.
And then,
Chicken tenders, we have barbecue sauce, sweet and sour, and ketchup.
Right there for you. Thank you. Hello.
Ketchup for sure.
There is ketchup here. Sorry.
Enjoy.
thank you. Where's your water?
It's in my bag.
Ah, okay.
Could you put this in my bag, please?
Number one, Jackson.
Can you put it in my bag? Cheeseburger, right?
Where?
Here.
Saan tayo?
Eh, doon na ako. I'm gonna go park my bike.
Oh, what kinda happened to there? Oh no! Nagliparan yung paninda niya. Oh my. Strong wind. Yeah, I know. Strong wind, Prince. Be careful. Go in the side. No, <laughs> yeah. Inilipad yung kanyang mga paninda. Nagliparan kasi may dumaan na hangin na pagkalakas-lakas. Naku nga, ayun no. Kawawa naman. Nagliparan yung mga paninda niya. Nakuha na natin yung ating pagkain. Balik na tayo dun sa, ano, nagre-raise. Manood ulit tayo. Ay, grabe! Yung paninda niya nilipad ng hangin. Kawawa naman. Ano kaya yung mga nagliparang yun? Ang dami. Kain tayo mga kamama. Nakaupo tayo dito. Oh. Nakasalampak lang. Ayun, nagkarera yung kabayo at saka ang anong tawag doon? Motorcycle. Nakipagkarera sa kabayo. Natalo ng kabayo. Ayan, oh, nagkarera yung dalawa. <laughs> Sino kaya mananalo? Ayan na, come on. Kabayo at saka yung motorcycle. Ayun. Kung tutuusin, panalo yung kabayo. Kunti lang ang lamang. So yan, ang kalaban nyo ay kabayo. So tapos na po tayong kumain. Tapos na rin yung ano, yung mga racing. Ewan ko kung may pangalawang yugto pa. Nag-uwi na yung iba siguro, yung mga ano nila tapos nang makipaglaban. May mga dadating pa. Yung iba naman. So tingnan natin itong nanalimpad kanina. So yan oh.
Ano kaya meron? Yan yung nanalimpat. Ano meron doon? Ito yung mga vintage ano natin na sasakyan. Ano pala yung washroom? Pala yung mga makina. Yun yung mga makina. Makina siguro yung mga tinitinda. Oh. Yan yung mga makina ng mga ano na, ay! Yung mga makina ng mga motorcycle. Binebenta nila, oh. Gaganda ng mga ano, oh. Isang to, ang cute. Saan kaya yung kabebe natin napunta? Yung pa pala, oh, apat. Wow! Ang ganda. Oh! Wow na wow! Ano naman kaya dito? Ay, yung mga motor. Yan. Ganda. Uuwi na tayo mga kamama. Kasi napanood na natin yung unang laban. Eh, may kinukutkot pa tayo sa bahay. Pero bago tayo umuwi, silipin muna natin itong mga maliliit na animal. So, yun. Ayan, oh.
Surprised you girls didn't want to go in there.
Oh, ang cute, may mga chicken. So, yun. Goat. Kambing, mga kambing sa atin, oh. Oh! Galing naman. Mga chicken, oh.
Come here, see the chickens. Hi.
Oh, tumae yung kambing.
Oh, so nice.
Ayun, tumae siya.
Hi, goats.
Ang cute ng small horse. Donkey. Let's gonna see the small horse.
You all done? You want to go out? Daisy? Do you want to get out?
It's pregnant. So cute.
You are just such a patient pony. You are.
Yeah, Cece's all done. We'll come back.
Ang cute ng mga maliliit na animal. May mga kambing sa atin. May mga ano, tupa. May maliit na kabayo. Maliit lang talaga yung kabayo na yun. So ngayon, uuwi na tayo, mga kamama. Uwi na tayo kasi may kinukutkot pa kami ni Kapapa. Ginagawa namin yung bathtub namin, inaalis namin yung ano, yung maitim, pinapalitan namin ng bago. Be, I gonna go home. How about, I gonna go home.
Alright, bye, love you.
Huh? Where's, hi. Okay, what time do you go home, anak?
I'm not sure, after the race.
Okay. Love you too. So yun, daw si kabebe natin uuwi. After the race daw. So ako, medyo uuwi na. Tatawag tayo kay Kapapa magpapasundo. Tinatamad ako maglakad. Ayan, si Carter, oh. Ha? Oh. Hi, guys. Oh, right there. Right there. Nahanap. Nando, ayun. Prince! Hey, nandito yung group mo. Yun na. Nandun yung mga kaibigan ng kabebe na. Hinahanap ang kabebe natin ng kanyang tropa. Sa mga classmate. So, uwi na tayo. Bahayan natin. Taga rito naman tayo, mga kamama. Pero marami pong dayo dito. Kasi nga, dito lang daw ginaganap to eh. Yung mga racing na ganyan. Yung mga motorcycle na ganyan.
Yung Model T ba na motorcycle.
So, yun lang po mga kamama ang vlog natin for today. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Bye-bye mga kamama!